Mga kadeliver, ganito po ang pagpalit ng clutch lining, mga kadeliver. Slide na kasi ito mga kadeliver. Clutch lining. Ito yung nut mga kadeliver. Madali lang naman po yan kadeliver. Wala kasing nagbibideo kadeliver. Dali lang naman po yan. Ganito lang po yan mga kadeliver. Tanggalin natin tong housing para makuha natin tong clutch lining. Ito po ang clutch lining. Ito. Itong nasa loob. Itong may kulay brown kadeliver ito po. Like and share na lang po mga kadeliver. At pakisubscribe na naman lang po sa YouTube channel Kadeliver Vlog. Ganito lang po kadeliver. Pakisubscribe na lang po. Para kung masira ang motor nyo, ang clutch, kung sakaling mag-slide, pwedeng kayo na lang po magpalit mga kadeliver. Madali naman po yan. Ito lang naman po kadeliver. Like and share.